Yan, oh. Ng kanyang porselas. Oh, pareho po kami. Siyempre, nagmamahalang tunay. Talagang seryoso. Team Kanor.
Kakanor.
Kakang Kanor. Kilala mo ba si Team Kanor?
Meron kanor ako napapanood yung parang ano siya, parang playboy.
Ano? Playboy ba si Team Kanor? <laughs> Okay. L.
Ano pa?
Elkins, Playboy ba, Playboy ba si Team Kanor? Ayan ang Team Kanor ng buhay ko.
Tama na nga yan. Eh,
Eh! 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 Ayan na nga. Ay, di pa magkasubo. Mahirapan eh.
maliit kasi.
Ay, siya palaki eh. Okay. Oh, nagkaigi. Unboxing! Yan. Unbox. Boxing. <laughs> Unboxing po ang aking asawa. Salamat. Love na love niya talaga ako kasi nasira po yung T V sa kwarto. Eh, alam niyang parati ako nasa kwarto nanonood, nakahiga. Sabi niya, Ma, because I love you so much, I gonna buy you a new T V. No, yung bago po dito sa sala, yung dito sa sala na demote na doon na sa kwarto. Ito na po ang aming T V.
Ah,
Salamat sa aking asawang ma masipag mag-overtime. <laughs> Ito namang aso namin, oh, ang kulit. Mm, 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 mm. Ayan, ayan, ayan. Sobrang kulit.
yung tape stand.
Yan, ito po ang T V na binili niya.
Ganon.
Unboxing po tayo.
Abay, walang lamang T V.
Ah, wala daw laman na T V. Patay.
Ano ito?
Soli na yan.
Puro, puro styrofoam.
Styrofoam daw lahat. Tingnan natin. Ayan. Tatago niya yan. Ganyan ang aking asawang ma, ma, ano,
Oh.
front. Hmm.
Ito na. Paano ito iaangat?
Yan. Iangat mo. Kailangan mo ng tulong, sweetheart.
Ako pa! Sus! Kailangan ko ng tulong.
Wait.
Wala itong gara, wala itong warranty. Hindi ako bumili ng warranty kaya pag nabagsak to,
Okay, okay, wait. Yan.
baka umislide sa kamay mo, ha?
One, two, three. Shit. Hindi ko pwede.
Dapat sabay. Kasi ano yan?
Doon ka nga sa maluwag-luwag. Eh kung ipapahiga mo, mahirap pala. Mahirap palang mag-unbox, wait. Sorry naman, oh. One, two, three. Hindi ko maangat.
Hindi kaya?
One, two, three. May styro kasi.
Kailangan sabay mo natin.
Pwede bang bitawan?
Gusto mo ihiga na lang natin.
Higa na lang nga.
Baka magba-ulan.
Siya. Mapap maraming higa mo na lang. Tapos itataktak ko ganon.
Itong front, asan ba ang front? Ito.
Yeah. Ayan.
Walang kahirap-hirap.
Uh, oh.
Para magasgasan ang front. Ah, yan ang binabayaran.
Oh. Ayan. Ayan na po, oh. Hindi na makita, oh. Unbox.
Ngayon, i-ano muna natin. So, inalis na ang kurtina.
Eh, paano? Eh, eh, paano mo ilalagay yung...
Aba, eh, may puti pala ito. Tatanggalin siguro.
Oo. Ah, paano mo ngayon ilalagay yung...
Ilalagay natin doon.
Saan? Papahiga?
Sana dito eh. Ki-clear muna natin yung table.
I-ano ko na lang, i-edit ko na lang yan. Yan. Ano, nasaan na? Saan ako?
Ikot ka doon, syempre.
Iikot ako. Yan. Ito na po.
Huwag mo natin isasampagwa ng yung outlet. Ikakabit pa natin yung outlet. Teka muna, baba muna natin. Itong outlet.
Ano daw na outlet?
Yung plug pala.
Saan ako kabit outlet? Hawakan mo ha?
Alin?
Ang liit ng paa, ano?
Ba't parang gumigewang?
Nga.
Mm. Mm.
Eh kasi yung ano natin.
<coughs> Andito po kami.
Saan ang gunting?
Nag-unbox. Ayan, awan. Unboxing ng T V bagong binili. Love na love ako na aking asawa. Binilihan ako ng, bumili siya ng bago. Nasira po kasi yung T V ko. T V namin doon sa kwarto. <coughs> Saan yung ano? Tapos yung H D M I niya saan?
Ang dilim. I need my cellphone.
Need the cell phone. Ito lang yun? Ano ka ba?
Okay na?
Hindi ko alam. Yan?
Siguro.
Kabit mo, maigi. Pasok na ba yan?
Habang
Tapos H D M I saan? Ito. Tatlo eh. Kakabit mo yung sa boss, tapos alin? Diba?
dalawa sa H D M I, mamimili-mili ka. Hmm, sige na.
Hmm. Ready, one, two, three.
Di ako sa ano sa paa nito. Siguro ang mas mabigat sa likod kaya ang laki ng ano nito sa likod.
One, two, three.
Oh, muntik na hindi magkasya.
Hindi, dito malayo pa. Parang, ano mo at parang nakakatakot.
Ay, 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 ay. Ah, ah.
Di ako ano dito. Baka biglang matumba. Baka kailangan mo siguro magkalang dito pa ng dito. Oh, tingnan mo.
Parang nakakatakot. Ayan na. Parang ang taas. Ganyan ba talaga yan?
Ang galing. Wala ngayon sa ita, wala ngayon sa gitna kasi ang ano niya ay
Pero alam mo tong T V to? May ano to. O yan o. Pwede mong lagyan yata to sa gitna. Di ba parang nakakatakot pa oh? Umuuga? Pa?
hindi paglipat natin.
Ano hindi?
Ihahang na lang natin.
Kung dito? Hindi ba? Baka mama biglang mag-ano?
Ano?
Oh?
Nagawa natin ng paraan. Pinaka the best niyan.
Meron dito eh, yung, yan.
Ano kaya itong dala?
Yan nga yung panghang. Yung ilalagay mo dyan yung, yung alam mo yung nandoon sa git, ano, kung ihahang mo. Yan yung,
Hindi, gusto ko magkaroon mas ng ano siya dito.
yeah, I know. Yun nga. Parang support. Kasi parang yung tumakbo ka eh, bakang parang gaganon ang T V. Paano mo malalagyan? Oh? Diba?
Ang laki ng T V, ang liit ng stand. Ano ano niya, pag wala tayo lumindol.
Hindi, pag si Mindy ay tumakbo.
Eh.
Hindi kaya, oh. Gawan mo na lang pa ng paraan. Kung gusto mo, kukunin mo yun.
Hmm.
Yan, yan, yan yung lagayan ng sa stand eh. Yan oh. Yan oh.
Hindi, lalagyan ko dito ng ano. Screw ano.
Hindi, kung gusto mo, kunin mo yung nandoon.
Ano kaya ang size ng, ano kaya size ng screw nito?
Kunin mo yung sa likod nun, ilagay mo dito. Tapos, ha?
Standard kaya yon? Standard kaya?
Oo, standard yan. Lahat yan standard.
Tapos lalagyan ko ng tali.
Mm, doon mo lang ikakabit. Busy ang aking asawa
Silver concrete.
sa paggagawa ng paraan kung paano magiging matibay ang tindig ng kanyang T V. Ayan, ang aking asawang ano, napakalaki naman niyan.
Lumaki na, huwag lang.
Ha?
Para sigurado.
Aba. So, ganda po ng ano niya, no? Ng kanyang porselas. Oh, pareho po kami. Siyempre, nagmamahalang tunay. Yan. Talagang seryoso. Team Kanor.
Kakanor.
Kakang Kanor. <laughs> Kilala mo ba si Team Kanor?
Meron kanor ako napapanood yung parang ano siya.
Ano?
Parang playboy.
Playboy ba si Team Kanor? <laughs> Okay. L L Kins, Playboy ba, Playboy ba si Team Kanor?
Ano pa?
Ayan ang Team Kanor ng buhay ko.
Tama na nga yan. Eh.
Eh! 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 Ayan na nga. Ay, di pa magkasubo. Mahirapan eh.
Maliit kasi.
Ay, siya palaki eh. Okay. Oh, nagkaigi. Okay, the moment of truth. Kung maganda nga ang resulta. Ano? Wala na pala akong ano?
I-ano mo na yung mga battery.
Battery daw.
Lagay mo na.
Lagay ko na. Nag-on na raw. Bonjour! Hello! Hola! Hola! Ano daw? Adi hola. Paano yon?
Hayaan mo lang. Mag-aan pa yan.
Ang tagal.
Ano yung natugtog? Natugtog na.
Ayan na po. May mga updates, updates pa pala to. Nalalalaman. This will take about now.
Do not remove until the product is assembled.
Ayan na po. Na-set up na. Na-set up na po ang aming T V. Okay naman. Ang hirap. Kapag dating na po ng ano. Salamat sa pagsama sa aming unboxing. Ayan po. Ah, uh, hope you like it and see you again soon. Yan, thank you so much everyone for always watching my channel. Magandang buhay! Smile! Life is beautiful. Bye!